Hello guys, maghimay tayo ng malunggay para sa sabaw. Sabaw na isda ang aking lulutuin. Kaya maghimay tayo ng malunggay. The Miracle Leaf Malunggay. Yan. Yan ang maganda sa malunggay, mga kalodi. Ay lahat ng ating karamdaman ay pwedeng gamutin. Kaya sa sabaw ay doon tayo babawi. Sa sabaw pa lang masarap na basta may malunggay. Ang malunggay ay pwede tayo sa mga yung kulang sa dugo. Yan. Pwede ang malunggay, mayaman sa iron. Thank you for watching. Have a nice day. Happy Saturday, mga kalodi. Bye-bye.